Morning, mga kapatid gutom! So ngayon guys, magluluto tayo guys ng napakasarap na hash brown guys, hash brown. So nakita ko lang siya guys. Dumaan lang siya sa feed ko guys. So try natin yung hash brown na nakita natin guys. So try natin gawin kung masarap yun. So papakita ko sa inyo guys yung mga ingredients na kinakailangan natin doon sa hash brown na yun guys. Wait lang kayo dyan! Guys, sa mga kinakailangan natin sa ating hash brown na gagawin, i-bake natin tong hash brown na to guys. So nakikita nyo guys, ito may hash brown tayo. So ito yung ating hash brown. Yan. Ang sarap nitong hash brown na to guys. 2026 pa yung expiration niya. Ayan. Tapos to, may cheese tayo, cheese. Meron tayong ham. Ayun, ito yung hash brown. So gawin na natin guys, bago pa, di ba? Ano muna tayo ng egg. Ano muna natin yung egg guys. Magpati muna tayo ng ating egg. Yan. So guys, dito sa lugar namin, signal number 1 na guys. Magbati tayo ng itlog. Siyempre, lagyan natin ng pink salt guys. Maglagay tayo ng konting pink salt doon sa ating hash brown, sa ating egg pala, hash brown yun. Batihin natin yan. So, napanood ko lang kasi to guys. So, naintriga naman tayo doon sa napanood natin. So, kailangan gawin na natin to guys. Huwag na natin patagalan pa. Gawin na natin. Batihin natin yung egg. Ano masarap to guys? Kasi nga guys, no, tawag dito. Ayan. Punasan ko muna yung ating Pyrex. Punasan muna natin yung Pyrex natin kasi. I-oven natin tong hash brown guys. I-oven natin to eh. So, punasan muna natin ang ating Pyrex. So, ayan na nga guys. So, ilalatag na natin yung ating mga hash brown. Dito guys. Ilatag na natin. So, ganyan guys. Nilatag natin mga hash brown dyan sa ating Pyrex nest. Guys, alam nyo ba itong Pyrex na to is pamana pa sa akin to ng aking lola. Pamana niya pa sa akin itong Pyrex na to. So, buksan natin guys yung hash brown. Buksan natin ang hash brown.
Buksan natin. So, ayan, buksan na natin ang ating hash brown. So, gusto ko na kasing maubos tong hash brown na to, guys. Kasi matagal na siya sa ref. Pero hindi naman siya na next year pa naman na expiration niya. Next ano pa naman. Pero gawin na natin ito. Mukhang masarap to eh. Nakita ko lang kasi to. Dumaan nga sa ating feed. Dumaan siya, guys. Nakita ko lang. So, ayan, ganyan. Paano bang form ang gagawin natin? Ayan, pinagkakasya ko. Yan, pinagkakasya ko siya, guys. Pagkasyahin natin. Yun, kasya siya, guys. Ang ganda, guys. Kasya siya. So, yan, ganyan na nga siya, guys. So, itong natirang hash brown, ano na natin, guys. Tatabi na natin. Para pag masarap itong ginawa natin na yan, gawin natin i-other. So, next time, guys. Gawin natin next time. So, ngayon nakita nyo na, guys. So, ang gagawin dyan, lalagyan ng mga ano ganito. Ibubuhos dyan yung egg. Lalagay dyan yung egg. Lalagay dyan yung egg, guys. Gawa lang tayo ng ano, spatula. Ay, yung pang ano natin. So, yun. So, nakita ko yung pang-brush ko. Nahanap ko yung pang-brush ko kasi. Yung pang-brush natin, guys. Nahanap natin. Buti nga, kompleto na tayo, guys, sa pang ano, diba? So, yan, ganyan. Gaganyan natin yung egg. Lagyan natin ng egg. Yan, ganyan, guys. Ano kaya ang lasa nito? Ano na ako, nintriga na ako dun. Tapos ito naman cheese, guys. Buksan na natin itong ating cheese. Yan, buksan na natin yung cheese, guys. Lalagyan natin siya ng cheese sa ibabaw. So, ito yung ating cheese, guys. Frozen kasi yung cheese natin, guys. It's so frozen. So, gagadgarin na lang natin yung cheese natin, guys. So, ito, guys, ginagadgaran natin siya ng cheese natin. Yung ating hash brown. Ayan, guys. Sarap siguro nito pag binake to, guys. Ayan. Parang pizza kalalabasan nito, guys. Pizza ang kalalabasan. Parang siyang pizza.
So, kadkaran lang natin ng kadkaran ng keso ang ating hash brown. So, yun guys, ang daming cheese. So, nilalahat natin itong cheese. Nag-iingat lang tayo sa pagkadkad nito guys. Baka maano yung kamay natin kasi masyadong matalas to. Yung ating pangkadkad sa keso. So, ingatan na lang natin guys. So, ayan, punong-puno na ng cheese guys. So, sobrang dami ng cheese. So, brushing na natin guys. I-ano na natin yung mga cheese sa ibabaw. Ayan. Tapos, i-heat na natin sa oven maya-maya. Tapos to naman guys, hiwain natin yung ating mga ham. Hiwain natin yung ham natin. Lalagay natin doon. So, hiwain lang natin siya ng ganyan. Ayan guys. So, yan. Hiwa na. So, ayan na guys. Ilalagay na natin siya sa oven. Okay. Guys, ang bango niya na guys. Guys, ang bango-bango niya na. Excited na excited na ako matikman to guys. Yummy.
So, ayan na nga guys. Look guys, napakabango. Ang bango-bango niya. Ang bango-bango. So, let's taste it na guys. Tikman natin guys. So, tikman natin guys ha. Slice natin. Slice natin guys. Tingnan natin guys kung anong resulta niya. Okay, slice natin. Hello. Grabe, mukhang masarap siya guys. Nanguha ko. Grabe ang init sa loob. Wala, ang sarap niya. Ang sarap. Guys. Guys, masarap. Guys, masarap guys. Umuusok-usok pa guys. Look, umuusok-usok pa. Umuusok-usok pa guys. Guys, ang sarap. Ala, ang sarap nito. Tikman natin guys. Tikman ko sa inyo. Ang sarap ng amoy. Ang bango niya. Guys, so mabango. The smell and the taste so really, really perfect. Guys, look at this. Tikman natin. Wow, umusok-usok pa guys. Ala, ang sarap. Ay, grabe, ang sarap niya. Sarap siya guys.
Masarap. Guys, masarap siya, guys. Masarap pala siya binibake. Oh. Look, guys, parang pizza. Para siyang pizza, guys. Masarap na almusal, guys. Sobrang sarap na almusal. Masarap na almusal, guys. Tikman natin ulit. Tikman na natin ulit. Panalo to, guys. May egg siya, ha, guys. Ha? Nilagyan ko ng egg yan. Nilagyan ko ng egg. Uy, init, oh. Look, umuusok pa. Grabe, ang sarap. Lasang-lasa mo yung cheese and then yung egg. Wala, ang sarap, guys. Mami. Panalo. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Sobrang sarap niya, guys. Pwede pala yung ganyan, no? Nakakagawa na tayo ng almusal. Hash brown. Bake hash brown. Bake hash brown with egg. Yaman yan. Grabe ang sarap. Masarap siya, guys. Sarap niya. Try nyo na gumawa nito, guys. Sarap.